Magandang araw mga katalkers, mga katokis, mga katoshis. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi T V. Dito pala camera ko. Yes! <laughs> Kumusta po kayo mga kababayan? At, uh, alright, pag-usapan natin itong uh, si Vic Manuel. Okay? Uh, kamakailan kasi, di ba alam naman natin na galing ito sa pakikipagbaka dito sa P B A uh, Philippine Cup Finals, ano? Laban dito sa Meralco. At uh, marami ang nagtataka kung bakit uh, hindi ipinapasok o fini-field in nitong si uh, Coach Jorge Gallent itong si Vic Manuel, no? Hindi niya ginagamit masyado. O, ginagamit pero hindi siya masyado ginagamit. Uh, meron pang point na hindi talaga ginagamit sa isang game, ano? Sa buong game. Okay? Eh alam naman natin ang kalibre, no? Uri ng laro nitong si uh, Vic Manuel, ano? Uh, star player siya or go-to guy siya sa Alaska dati, nung Alaska franchise pa. May Alaska franchise pa at naglalaro pa siya doon, ano? Eh, nagtataka marami, bakit sa kabila ng pagiging star player, no? May capability na umiscore ng malaki at kaya makipagbardagulan sa loob. Kaya ng katawan, eh, muscle man eh, no? Eh bakit hindi ginagamit ni Coach Jorge Gallent o hindi ginamit ni Coach Jorge Gallent etong uh, si Vic Manuel? Marami ang tanong, marami ang uh, nagtataka. Ako man personal, okay? Yun din ang tanong ko. Okay? Bakit kaya hindi ginagamit niya? No? Uh, sa ngayon, hanggang ngayon, ano, wala pa rin linaw. Wala pa rin linaw uh, kung bakit hindi ginagamit ni Coach Jorge Gallent. Well, ang uh, dahilan na ibinigay ni Coach Jorge Gallent nung uh, isang araw na ina-interview siya, eh, injured daw, may iniinda raw, no? At uh, hindi raw nakaka-attend ng practice the past few weeks, no? Yan. Kaya uh, medyo minamanage daw niya yung minutes, ano? Hindi rin niya masyado ginagamit. Okay? Pero kung ako titingnan ko naman, tumatayo siya, lalakad, maayos, nakakatakbo. Okay? Now, uh, gusto ko lang itong bigyan ng support, ano? Uh, may babasahin po tayong article mula dito sa spin dot p h, ano? Okay, uh, maikli lang naman ito mga kababayan, ano? Alright, ito ay tungkol kay uh, Vic Manuel, ano? Credit to Mister Snow Badua. Okay, alam na, kilalang kilala niyo to si Snow Badua, no? Okay, ito ay uh, panulat niya. Ito po ang sabi ni, uh, ito ang report ni Snow Badua, no? Fit and healthy. This was how a source from the San Miguel Beer Camp described the health status of the Beermen's power forward Vic Manuel after the P B A Season forty-eight Philippine Cup Finals against Meralco, where he was used sparingly. So, hindi siya masyado ginagamit, ibig sabihin, mga kababayan. Okay? The twelve-year pro out of P S B A played just eight games the entire season ending conference, or entire season ending conference, and sat out the first three games of the best of seven finals against the Bolts amid questions about his availability and fitness. Alright? Uh, ito raw si Vic Manuel, eh, kung bibilangin at susumahin ang mga larong na nailaro niya, eh, eight games lang daw during the entire season. Para sa isang star player na kinuha mo, no? Na para expected ng mga tao eh maglaro, no? At mabibigyan ng playing time. Eh, walong games lang ang ano, ang uh, nailaro niya. Considering all Filipino ito, ha? Uh, Philippine Cup ito. Wala namang import na na kakain ng ano, ng playing time ng mga ibang players, no? Buti sana kung medyo may import pa, medyo maiintindihan pa natin eh. Pero to Philippine Cup, pwede mong i ano, pwede mo i-reliebo yung mga iikot mo, yung mga tauhan mo, yung tinatawag nating ano, personnel rotation or man uh, uh, rotation of your men, no? Pwede mo ipasok si Vic Manuel diyan, ano? Magtataka lang tayo bakit eight games lang, sabi ni Snow Badua, no? At uh, hindi raw naglaro doon sa first three games ng best of seven finals, ano? Okay. Aha. Uh-huh. Sabi pa rito, Manuel made a surprise appearance in Game four and delivered the Beermen, and delivered for the Beer, Beermen, I should say, scoring eight points in just seven minutes of play to go with two rebounds and one assist. Ito yung assist niya kay June Mar Fajardo, eh, no? As San Miguel pulled off a win, one hundred eleven one oh one, to level the title series at two games apiece. Okay, so ipinasok siya nung uh, Game four, ano? Maganda performance, ano? Baga, eh, ano to, eight points in just seven, baga, almost one point per minute, no? Okay, kung titingnan ninyo. At maganda, two rebounds. So, nakaka-rebound to. Eh. Sabi ko sa inyo, magaling, malakas to makipagbardagulan sa loob, ano? Banggaan. Kaya niyang bumangga, kaya, kakayanin niyang tumanggap ng bangga. No, laki ng katawan eh. Okay? And rebounds, ano? Malakas to sa rebound. Meron ding outside shooting to. Uh, palaging ano to eh, pagka libre naman siya, tira, pasok. Nung nasa Alaska siya, meron ako na naalalang laro, provincial game, ano?
San Miguel din ang kalaban, nasa Alaska pa siya. Siya yung nakashoot ng ano, ng uh, buzzer beater. Panalo Alaska. Okay? At nakakascore to ng malaki. Okay? Uh, eight points for me is parang ano lang to. Parang hindi parang hindi Vic Manuel to eh. Okay? Okay. However, the Licab Nueva Ecija Pride fell out of S M B coach George Gallent's rotation in the next games as Meralco clinched the title in six games. Asked about Manuel's situation after Game four, Gallent said the veteran forward was kinda sick. No? May sakit daw. And had in fact missed practice for much of the two-week break that beer, the, the Beermen enjoyed prior to the final. So absent daw sa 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 ano sa sa practice. Okay? Eh, yun ang sabi ni Vic Manuel. Yun ang sinasabi ni Vic Manuel. Kaya hindi siya nakaka-attend ng practice. Ano naman ang malay natin? Eh, mga kababayan, mga ka-P B A, baka naman nade-demoralize na to. Hindi lang siya nagsasalita, pinapalusutan na lang niya. Sinasabi na lang niya na mas, mas, may sakit siya, may iniinda siya. Okay? Kaya siya hindi siya na, hindi siya uma-attend ng practice. Baka naman ayaw niya na mag-practice dahil ba't ako magpa-practice? Hindi naman niyo ako pinapasok. Hindi naman ako pinaglalaro. Hindi niyo ako binibigyan ng playing time. Ba't ba ako magpa-practice? Mindset. Okay? Ganun ang magiging mindset ng isang tao or isang player na, ang term ko nga dyan sa thumbnail natin, hino-hoard ang talent. Okay? Tinatago lang doon sa cabinet. Hindi naman ginagamit. Eh, ka, ka, ano, ka, ano to? Kapaki-pakinabang sana, kaya lang nandun lang sa cabinet. Minsan mo lang gamitin. Eh, pwede naman siyang gamitin. Fit na fit siya doon sa, laro, sa mga laro. Okay? So, victima nga ba siya ng talent hoarding? Ako palagay ko, oo. Okay? So, yan. Okay? So, pagkatapos ng finals, eto na. Okay? Merong source daw na nagsabi raw dito kay Snow Badua, but a source bared that on the contrary, Manuel was not nursing any injury during the P B A finals. So, so uh, ang ating, ano, ang ating, baga parang kutob, no, hinala natin, eh, baka nagpapalusot lang yan na may sakit, ayaw niya mag-practice dahil, no, demoralize na siguro yung tao, no? Ano lang yan, ha? Uh, kumbaga parang kutob, no? Gut feel lang.
Okay? Eh, ba't ba ako magla- magpa-practice? Hindi naman niyo ako pinaglalaro, no? Okay, walang injury yon. Di lang nagagamit, said the source. The mystery surrounding his status at San Miguel deepened after cryptic posts by the Bruiser emerged on social media during and after the title series against Meralco. O, meron daw uh, cryptic uh, post itong si uh, Vic Manuel sa social media, no? Efforts to reach Manuel have failed, but sources confirmed that the posts were his, including this one which was posted on X, formerly Twitter, after his Game four performance but was subsequently deleted. Sabi rito, ano? Give me your trust. Something's gonna happen. Trust me, buddy. Yan. Uh, ano, no? Cryptic post, ano? Okay. Ano pa sabi? There was another post after the finals where Manuel thanked the S M B team, captioning a spin dot P H photo of him approaching a bunch of disappointed-looking San Miguel players heading to the bench during a timeout. Thank you, S M B, my childhood team. Yan ang sabi niya dun sa cryptic post niya. He said in a post followed by hand, heart, and smiling emojis. Okay. Sources said Manuel's contract with San Miguel runs until April of next year. Okay, and Manuel has been given no, oh, Manuel has given no hint that he wants out. Wala pang ano, wala pang clear na pahayag si Manuel na gusto ko nang umalis. Kasi very vocal naman siya eh, no? Nung nandun siya sa Alaska, ayaw na niya maglaro doon, no? Sinabi niya talaga, no? He wants to be traded, no? Okay. Uh, malalaman naman natin yan, magsasalita naman yan, ano? A clearer picture is expected to emerge after the players' exit meetings with management next week. Until then, ayun, uh, Snow Badua hit the right term, speculation. So, gut feel, expe- speculations lang natin, ano, are only expected to mount. So, nothing is sure pa. So, hintayin pa natin ang mga developments tungkol dito kay Vic Manuel. Pero ako, palagay ko, ano, siya ay uh, biktima ng talent hoarding. Eh, let's face it, mga kababayan, nakinabang ng husto ang mga ang San Miguel Beermen sa maraming players, sa maraming talent. Eh, yan ang nagiging problema pagka kinukuha mo lahat ng Magagaling. Lahat nasa sayo magaling. Makukulangan or ma, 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 mamroblema ka ng pagmamanage ng ano ng uh, playing time ng mga players mo. Pagka hindi mo nagamit, pagka medyo nabangko mo ng matagal, hindi mo na paglalaro, magdaramdam yan, mamademoralize yan, bababa ang performance yan sa laro. Okay? At merong mamumuong sama ng loob sa coaching staff. Okay? Bakit ba ako napunta rito? Bakit ako na-trade dito? Ba't ako napunta dito sa San Miguel? Okay? Naturingan championship championship uh, contender at napatunayan ng uh, has won already uh, a lot of championships. Eh bakit hindi ako nagagamit? Okay? Eh nung finals, babad na babad itong si June Mar Fajardo, no? Si Mo Tautuaa, silang dalawa lang. Eh pwede namang pwede naman siya ipasok, no? Pwede siyang ilaban kay Cliff Hodge. Oh. Pwede siyang ilaban kay kay nung ano nung mga dying seconds sa nung game six. Pwede, bakit si Enciso ang ako nagtataka ako ba't si Enciso ang nagbantay kay Chris Newsome? Medyo maliit yata si Enciso kay para kay Chris Newsome, no? O di kaya bakit si Don Trollano? No? Ah, hindi ko naman minamaliit ang laro ni Enciso at saka ni Trollano. In offense, okay sila. Pero mas malaki ang kaha ni ano eh, ni Vic Manuel kung siya ang haharap dito kay Newsome. Okay? Maiba lang, ano, maiba lang ang player na sana ipinasok sana, no? Okay? So ako palagay ko mga kababayan, itong si Vic Manuel eh biktima <laughs> ng team, oh, ng talent hoarding, ano? Nandiyan dyan lang, tinatago lang, pwedeng gamitin pero hindi ginagamit. Okay? Yan, mga kababayan. So, hintayin na lang po natin kung ano tong magiging development dito kay uh, Vic Manuel. Ialisin nyo na po yung mga chismis-chismis na kukunin ng San Miguel si, ano, si, si Joshua Munzon. Okay, nag, uh, pumirma na po si Joshua Munzon ng I think two-year uh, contract, no? Dito sa Northport. Oh, ewan ko lang kung <laughs> kung ano kung ano pa ang uh, possibilities na kahit pumirma ka na ng kontrata sa Northport, eh pwede ka pang i-trade sa kabila. Okay? Pero ang naging balita ngayon, pumirma na ng kontrata two years si uh, for two years ano si Joshua Munzon sa Northport. Okay, so medyo nanenegate na yung trade between Vic Manuel and Joshua Munzon.
Alright? Kayo mga kababayan, ano po ba ang uh, sa loobin ninyo dito sa kalagayan ni Vic Manuel? Ilagay nyo lang po at sulat nyo lang po dito sa ibaba, sa comment section. Hintayin po natin at uh, babasahin po natin yan isa-isa mga kababayan. At uh, patuloy po ninyong suportahan ang ating YouTube channel. Subscribe po kayo dito sa YouTube channel natin, Talking Toshi T V, para sa mga sports updates at sa iba't iba pa rin po mga issue ng lipunan. Okay? Ang ating Facebook page, Talking Toshi T V, T V. At uh, nandyan po yung link sa about, about section po natin. Pwede po kayo ma-redirect pagka click po nyo yan, yung uh, link na yan para sa ating Facebook fan page. Magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat.